Usec, reaction lang po ng Malacañang kasi recently may mga ibinunyag ang ilang mga congressman regarding po sa 2026 National Expenditure Program. May anomalya po daw. So ano po yung naging, may instruction po ba dito si Pangulo o anong tugon dito ng Malacañang?
Unang-una, wag muna po tayo maging judgmental agad, ‘di ba? Dahil kailangan po nila muna makipag-cooperate, makipag-coordinate sa DPWH at kung ano man yung ahensya na sinasabi nilang nagawa na yung proyekto pero nandun pa rin po yung budget. So halimbawa na lamang po, i-example po natin ang Marikina River. Kung may proyekto po dyan, dapat eksakto po yung coordinates, kung ano talaga yung lokasyon, dahil baka sa haba niyan, eh, ibang parte ay tapos na, pero yung ibang coordinates naman o ibang lokasyon ay hindi pa. So mas maganda po makipag-coordinate at makipag-cooperate muna sa DPWH para malaman din po natin kung kanilang sinasabi na proyekto ay talaga natapos na. At kung talaga man po natapos na at ito ay isiningit sa 2026 budget, hindi po ito papayagan ng Pangulo. Nadinig po natin, galit na po ang Pangulo. At ayaw po niya na may isinisingit pa sa budget dahil ang budget nito ay para sa taong bayan at para sa proyekto para sa bayan.
Ma'am, isa na lang po. Hindi po ba, ma'am, i-consider din ng Pangulo na sisilipin din ang Department of Budget and Management na siyang gumawa po ng National Expenditure Program?
Opo, nakausap po natin ang DBM at sinabi po nila yan po ay ibinibigay sa kanila lamang na proyekto. At may mga pagkakataon po na kapag binigay po niyan at naaral, at nakikita po nila na tama naman po. Pero kung may papakita sila mga ebidensya po talaga na ito ay naisingit lamang upang gamitin pang sariling interes, kailangan mapanagot kung sino man ang naglagay nito at yan po ay hindi papayagan ng Pangulo.
Salamat, ma'am.